Carampel.
Uy.
Kung ang mga Gen Z babad sa pag-binge watch sa mga K-drama ngayon, ang mga millennial, isa sa mga pinakakinahumaling noon ang Taiwanese series na Meteor Garden.
Yes, mga tropa kids, panoodin po natin ang pagpano ng uh, sikat na actress na si Barbie Hsu, mas kilala sa Meteor Garden, sa F four. Yan po, panoodin po natin mga Mars, pumanaw na po ang ating Meteor Garden Girl.
Marami ang tila nagde-daydream sa mala Cinderella story ng bidang si Shan Cai na ginampanan ng aktres na si Barbie Hsu.
Yan mga tropa kids, kung makikita nyo sa panahon na yan, eh talaga naman pinagkagulo ng mga millennial ang T V na pinapalabas sa Channel two nung araw.
Lalo't apat na binatang mas kilala bilang F four ang nakapalibot sa kanya. Ang grupo na binubuo ni na Dao Ming Si, Ximen, Mei Zuo at Hua Ze Lei.
Ayan po ang ating F four na sila Domince at saka si Sunshine.
More than two decades na ang nakalipas, pero nakatanim pa rin sa puso ng maraming Pilipino ang kilig at sayang iniwan ng serye.
Kaya panoorin po natin ang kaganapan sa kanyang pagpanaw.
Kaya labis ang pagluluksa ng fans sa biglaang pagpanaw ng tinaguriang icon of Asian entertainment na si Barbie sa edad na forty-eight. Kinumpirma yan ng nakababatang kapatid ni Barbie na si Dee. Nagbabakasyon daw ang kanilang pamilya sa Japan para i-celebrate ang Lunar New Year, pero nagkasakit at nauwi sa pulmonya. Sa isang I G story, nagpost ng all-black photo kasunod ng throwback photo ng Meteor Garden cast ang Taiwanese actor at singer na si Ken Chu na gumanap bilang si Ximen. Ang gumanap namang best friend ni Shan Cai sa series na si Xiao Yu o Rain Yang sa totoong buhay, nagpasalamat at inalala ang kaibigan na sobra raw niyang na-miss. Sa X, top trending topic si Barbie kung saan nagpaabot din ang fans ng kanilang pakikiramay at inalala ang yumaong aktres. Ang comic artist at National Book Award finalist na si Alan Jeffrey Bacar ay may pa-tribute rin kay Barbie with caption, "Rest in peace, Barbie Hsu, our forever sunshine." Sa isang statement, nagbigay rin ng tribute ang animal rights group na PETA o People for the Ethical Treatment of Animals, ang grupong sinusuportahan ni Barbie na kilala rin bilang isang vegetarian. Heartbroken daw ang PETA sa pagkawala ng isa sa kauna-unahang biggest star na nagbigay suporta sa kanila. Naulila ni Barbie ang kanyang mister na si South Korean D J Koo at kanyang dalawang anak mula sa
Thanks for watching AgaTV!